Kagagaling ko lang guys sa Baclaran at meron akong nabiling, ayan, bamboo plant or lucky plant. Ayan. Gusto ko talagang bumili nito dati sa online. Ang kaso, hindi ko tinutuloy kasi baka pagdating, lanta na. Buti kanina habang nag-iikot ako sa Baclaran, nakita ko to, ayan. 50 pesos lang to mga mi, ayan. Ano na, meron na siyang limang ganito. Limang ganito na siya. Ayan. Tapos, ang ganda niya, ang lusog niya, ayan. Kaya binili ko na. Ayan. Ilalagay ko lang siya dito. Ayan. Tapos, ilalagay ko to siya sa aking Santo Niño. Ilalagay ko siya dito. Tapos, kanina nakabili ako nitong sampagita. Kasi ang bango nito sa bahay. Pag nasa loob to ng bahay, mabango. Ayan. Kaya ilalagay ko to siya dito. Sa tabi niya. Ayan. So, ayan. Diyan na siya ilalagay. O, di ba ang ganda niya?